Ito yun po, mapagpalang araw mga kasama. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? For today's video ay Friday na lang po, wash day natin. Ayan, Munggo Day. Na-defrost na din po natin ang ibang mga, o dinidefrost na natin ang ibang mga gagamitin. Habang si Sao ay ina, uh, papakuluin ang munggo natin. Naulan na naman. Mabilis lang pala yung munggo, no?
Mm. Pag, basta pinressure cooker mo.
Pinatay mo na kasi. Mas mabilis siya, no?
Tip po pala. Tip po pala sa mga ano, nagmamadaling magpakulo ng munggo, i-pressure cooker nyo po.
Mabilis po, oh.
Tapos ang ganda pa ng ah, pagkakaluto niya pag na-pressure cooker siya. Sobrang lambot niya.
Gulat po ako eh. Pagpasok ko ng bahay, tapos pag, uh, ang bilis ko lang.
Mm.
Tapos ito na. Pinatay na ako.
Tsaka sa mga ano, ah, mga ka-business natin, para hindi aksaya sa ano, hindi aksaya sa pagka shh, ganun niya, three to five minutes, okay na yan.
Mga ilang minuto? Mm, pag, pag sumigaw na siya, no?
Oo, pag sumingaw na.
Kahit gaano pa siya karami.
Mm, hindi po aksaya sa ano, sa gas, sa mga nag, ah, uh, tawag dito, nagbi-business po na kagaya po natin.
Ayun.
Try niyo po.
Ito yun po, no? Dahil Friday po ngayon, ano, bukod na din ni Sao tong mga damit na lalabhan natin. Ayun, bago po tayo maglaba, punta lang po tayo ng palengke po ng Porac para bilhin tong pinapabili ni Sao na uh, niyog. Tapos, yan, yan yung mga nakasulat. Bilhin, bilhin lang po natin. Baka mag-tricycle na lang tayo. Paulan-ulan. Boss, adong piga? Adwa pong balot po. Adwa, adwa, metong.
Yan po, ano, kakabagit ko lang nung last week yung ano natin, yung wash. Na short na po ata. Ayaw na umandar. Try natin mag-manual nito. First time ko gagawin to.
So, ayan po, no? Wala ata tayong masyadong video. Masakit po yung pakiramdam ni... Ay, hindi pala masakit. Inantok si asawa. Pag Friday pala na ganyan, kahit ako lang pong mag-isa yung nasa kusina, carry bells lang kasi apat na ulam lang yung tinitinda natin. Tapos, tagi-isang palanggana lang yung niluluto natin. So, and as of ten thirty-four A M po, ayan na lang po yung ulam. Pakita ko po. Ayan na lang, mga dalawang order ng balatong na balatong, munggo na tag thirty pesos. Tapos, isang, ayan, isang daing na bangus na lang po. Tapos, may mga naka-reserve po dyan. Ayan, tapos na din yung mga delivery po. Shoutout sa mga laging nagpapadeliver po ng ulam sa atin. So, ayan po. Hmm, tawag dito. Baka i-, itatabi ko na yung munggo at saka yung daing na bangus, yun na lang yung uulapin natin kasi wala pa tayong ulam. So, ayun na nga po na mga kasawlo. At dito ko na po tatapusin ang video natin na to. Hanggang sa susunod. Paalam, maraming salamat po. Ingat ang lahat. God bless us all po. Bye! Pero kung may may video isisingit, may video pa po tayo, isisingit ko na lang po dito. Kahit na na-end na po natin yung vlog, basta may update po tayo, may mga kumuha ng order or something na gagawin natin sa kusina, update ko po kayo kung may isisingit natin. So, ayan po. Bye! So, ano, may nagtanong po kay ate kung nag-uukay-ukay daw po tayo. <laughs> Four weeks na walang tupian. Ganyan ang magiging resulta. Yan lang. Bye!